Good morning mga katatak. Linggo ngayon. Magpapagawa ako ngayon ng motor ng umaga. Kasi nasira yung manubela ko. Para kumakabig. Nakatapos na ako ng pamalingki. Yan. Ngayon paalis na rin ako. Yan, pupunta ako sa paggawaan ng motor. Yan, ito ng mga pinamamalingki ko ngayong umaga. Iwanan ko na lang to. May commander na lang mamalingki, magluluto ngayon. Sige mga katatak. Yan, anong oras na? Alas 9. Alas 9 ng umaga na. Ngayon, pupunta na ako dun sa paggawaan. Kasi mahirap na, parang madidisgrasya ako sa daan pag kumakabig yung manubela. <clears throat> Shh! Uy! Kuting ka! Shh! Uy! Labas! Kulit ka. Yan, kunin ko na yung mga gamit ko mga katatak. Okay, mamaya na mga katatak.
A few moments later.
Yan, in-install na nila yung telescopic. Malapit-lapit na rin to. Matapos. Pagkatapos mga bearing-bearing pa, titingnan natin kung pwede pa yung mga bearing. Kasi nagpagawa na rin tayo. Kailan medyo lubos-lubos, kailangan maumabot sa budget. Yan. Yan, dito tayo. Yan, tagahipo na, mga kamag-anak ni Joel, ha. <laughs> Titingnan mo yung ginagawa niya.
Yeah.
Shout out sa mga ano.
Ano to? Bakit sumabit dito?
Mga pogi.
Sa loob pa rin yan ng isa.
Oo, dito.
Oo.
Team Wala Wala.
Yan. Kala ni Joel makalusot sa akin ha.
<laughs> Yan oh.
Yan. Yan pag umuwi si Joel sa Hipona, eh, papagawa na rin kayo.
Teamwork, team Wala Wala.
Libre daw.
<laughs> Libre. Ayos yun, libre.
Ipitan ko na to?
Konti lang muna.
Libre ang gawa pagkatapos may bayad na.
<laughs> Tulog yung tayo mo na. Tulog yan.
Hindi eh, luwagan ko nga konti.
Ah, sige. Kita mo na.
Sabi mo eh.
Hindi, kita mo na.
Dapat Will, nagbablog ka ng Will eh.
Ha?
Nagbablog ka rin eh.
Hindi. Hindi ako mahilig mag-vlog eh. Kita mo na konti lang.
Ha?
Hindi ako mahilig mag-vlog.
Eh di, ano lang. Katuwaan mo lang.
Ah.
Lagay mo lang sa sulok yan eh. Bali mo, dumami yung customer mo.
Yun, pwede pala na. Pwede na lang yung para hindi ka pala basta-basta.
Huwag mo nga sentro eh, pagupitan ko.
Magano ka lang sa YouTube eh.
Pwede, no?
Ako dati hindi naman ako talaga nag-ano eh. Katuwaan na lang namin mga ano ko, katrabaho.
Ah.
Ay, sinubok ko. Kaya pagka wala kami gawa, bablog.
Saan yung ihi niyan?
Nag-vlog lang.
Pagka may gawa, nakatutok lang ang kamera namin.
<laughs>
Saan yung ihi?
Marami ka lang ano niyan.
Wala, konti lang.
Subscriber. Mga subscriber mo.
Ilan pala subscriber ko? 101? Kasi ilang buwan pa lang ako nagsimula eh.
Madami rin yan pag ano.
Ilang buwan pa lang ako nagsimula. To November lang ako nagsimula.
A few inches later.
Yari ito ng mekaniko ko. Kababayan ko pa naman to. Alam na alam ko pa naman ang lugar nila yan. Tak. Inasimbula ni Joe, kababayan ko Joel.
Yan, focus muna natin. Yan si Master, oh. Nagpapatulo ng kwan. Yan, na isa. Natapos na yung gawa niya kanina. Iwan ko kung ayos ang ginawa niya. Tumakbo lang eh. <laughs> Yan pala. Pagka di bali di ayos, basta tumakbo lang pala ang motor eh. <laughs> Yan ito. Nagawa na rin yung kwan. Yung telescopic kasi wala nang langis. Natuyuan. Malapit na rin siguro to.
A few inches later.
Yan. Malapit na mga katatak. Tinatapos na ni Joel. Gulong na yung kinakabit. Init. Yan. Yan. Tapos na yung ibabaw sa liig ng motor ngayon, sa gulong na naman sila mga katatak. Yan. Sinisetting na nila. Malapit na ako umuwi. Ang problema na lang, yung budget. Hindi ko na ipapakita sa inyo yung magkano babayaran ko kasi secret daw nila yan. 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 Nahihirapan yata si Joel. Yan, mga katatak. Yan.
Ano kaya pa, Will? Yan. Yan, si Bigote nasa kabila, oh. Yan. Buti sa kanya, malilim dito, ano. Libre sa ilaw. Ay, mga katatak. Disc brake. Disc brake na lang yung inaantay. Yan.
Ando na, antayin mo lang.
<clears throat> Parang hirap na hirap, Will, ah. Ha? Mikip ba? Virgin yan.
No, pera nga flashlight, no?
Yan, may dumating pa yata na customer nila. Yan, mga katatak. Yan, malapit na, malapit na. Makapahinga na si Joel. Yan.
Ha? Ha? Ano haba? Mahaba yata isa eh.
Nagpalit yata tornilyo ah. Ha? Naka, Joel.
Ano kapit eh?
Di bale.
Yun.
Okay lang yan, okay lang yan. Try biro lang yan. Yung mahirap sumobra ang tornilyo.
Yan. Kaya sabi ko para sumayad sa ano.
<laughs>
Ano pala? Mahaba pala dito niya nakabit sa baba.
Di bale. Okay lang yan.
Tapos lang yun.
Bandang huli yan, siya na ang pinaka-chip na yan.
Tanggalin ko na lang to para sa...
Ayan ang mga katatak.
Kaya pala sabi ko sumasayad ah.
Malapit na, ina-assemble na.
Pahangin na lang, gulong.
Hanggang dito muna mga katatak. Maraming salamat sa mekaniko kag yung paggawaan ng bilihan ng mga pesa. Okay. Kagagay Bigote, Bigote, magkamay ka naman. Outro na ako. Yan si Bigote. Pagdating sa makina, siya puntahan mo, hanapin mo si Bigote, ang kalayo niya. Sige mga katatak, bye-bye.